So, ayan guys. So, ayan, naglalagay ako ng naglalagay ako ng parang balag siya na paggagapangan ng ating mga vegetable. Katulad nito, oh. Ayan, balag. At the same time, talagang hinaharangan ko guys kasi nga itong mga aso, ang daming pumapasok ng aso dito sa bakuran ko. Ang ginagawa nila, dumi-dumi sila dito. So, minsan yung tanim ko ay, ayan, kinakalkal nila guys. So, lalagyan natin ng harang. Ayan, katulad niyan, yung aso. Ayun na, oh. Hmm, ayun yung aso. Ayan, oh. Hindi lang yan. Minsan ang dami. Ayun pa, oh. Hmm. Yan yung mga aso na yan. Minsan naiinis ako kasi nga, ah, nandito sila lahat naglalaro. Hindi naman tinatalian ng may-ari. So, ako na lang ang gagawa ng paraan para hindi sila makaperwisyo sa aking tanim. So, haharangan ko dito sa paikot. Harangan ko dito sa paikot. Ayan. And the same time, para dito na rin gumapang yung mga tanim ko. Yung mga ampalaya, ayan. Katulad ng ampalaya. Tsaka, Mas maganda sana magtanim sa lupa, direct. Kaso ang problema niyan, um, pumupunta nga dito yung mga aso, katulad na sinabi ko, dumudumi sila. So, uh, medyo <laughs> nakakadiri naman siguro. So, kaya yan, naglagay na lang ako ng mga, sa mga plastic bottles or mga sako. So, ayan guys, yan ang aking update muli. Ayan, tutuloy ko yan, tatali ko lang. Tanghali na tayo. So, ayan. So, ah, uh, dahil nga malapit na yung tag-ulan, kailangan matapos ko na to na project ko dito sa pagtatanim. Kasi at least pagka umuulan na, uh, hindi ko na kailangan magdilig. Uh, tuloy-tuloy na yan. Hintayin na lang natin ang mamunga sila. Basta importante, may bakod siya na hindi papasukin ng mga aso at saka mayroong balag na paggagapangan kasi um, pagka sa lupa ilalagay, yan. Katulad nung nakaraang taon guys, dito ako nagtanim sa lupa. Naku, ang daming mga dumi ng aso. Medyo nakakaano gulayin. <laughs> So, ayan. So, ituloy na natin ang ating pagbabakod guys. Ayan yung mga aso na naman. So, ayan. Thank you for watching. Bye! See you my next video. Thank you for watching.